Magandang gabi po. Ito po si Ka Turing, ang tangkero po ng bayan, ang hampaslupang magtatangke. Ano po. At shout out po sa ating mga masugid na taga subaybay sa ating pong mga videos, no? At sasagutin po natin sa pagkakataong ito yung isa nating kababayan na OFW. Ayan. So kung nakikinig ka, binaliktad niya yung pangalan niya eh. Si Mark yata yon. Mark Balio. Hindi po ako nagkakamali. Ito po ay para sa iyo at sa lahat po ng mga kasamahan nating mga nagbabalak pang maging tangkero, no, na may kaparehong katanungan. At ang tanungan niya ay, Ka Turing, alin ba ang mas mainam? Ang mag-franchise ba o mag-multi-brand? Ayan. So, unang-una, si Ka Turing po ay multi-brand. Bakit ba natin pinili ang multi-brand? Eh, very basic, no? Multi meaning marami tayong mga brand, as many as you can. Depende po sa mga common, popular, no? At karamihang ginagamit base sa iyong ika nga siyempre pagre-research, no? Sa iyong lugar kung alin po yung mga brand na ginagamit nila. So, since multi-brand ka, eh marami kang i-offer na klase ng brand. Ang brand na pipiliin mo siyempre ay base doon sa iyong mga, sabi ko nga, ay pag-aaral, no? Pamamasyal. At nakikita mo mga ginagamit ng ating mga kababayan, ang mga households, mga karinderya. So, yan po ang i-offer mo. Yan po ang isasama mo sa mga brand na ibebenta mo. Okay, so yun nga sabi natin, multi-brand. Hindi marami kang brand na pwedeng ibenta. Where, as against po dun sa franchise, eh, kaya mo rin namang mag-multi-franchise. Kung magmo-multi-franchise ka, mag-franchise ka ng Petron, ang Petron, dalawa yan. Kasama ng Petron tsaka Fiesta, kung hindi ako nagkakamali, ano? May isasama na silang Fiesta. So, panalo ka dyan kahit papaano. So, depende pa rin sa franchise, ano? Solane, o, di Solane ka lang. O, Pyrogas, o kaya Price Gas, o kaya ang Regasco, wala namang offer na ganyan, na exclusive.
No, ano, I mean, kapag pag franchise ka talaga, exclusive, mostly exclusive yan eh, no? So wala naman ako nakitang franchise diyan na Regasco na hinaluan ng, kasi franchise ka eh, no? Oh, mga exclusive po ang kanilang agreement. So when you say exclusive, kung ano po yung brand niya at ano man po yung mga cylinder size, ayun po ang pwede mong i-offer dun sa iyong ano. But kung isang brand lang yun, isang brand lang. Si Regasco, maraming brand eh. May Regasco siya, may Energas siya, may Supreme Kalan siya. Oh. So kumbaga, lahat ng sizes meron din siya. Another, ganun din naman sa iba, no? Lahat ng sizes meron din. O kaya lang, eh mag ano ka, no? Mag exert ka ng grabing investment diyan at grabing, imagine mo, papalitan mo lahat ng mga tangke ng gusto mo maging customer. Samantalang kung ikaw ay kukuha ng brand at makikipagkasundo sa mga brand supplier, nakikita mo mga 4, 5, 6, 7 na existing na mga brand na ginagamit ng mga households sa area mo, eh bakit hindi na lang yon ang kausapin mo at makipagkasundo ka para bigyan at lagyan ng brand yung shop mo, yung showroom mo? Oh, so kung meron kang 7 to 9, for instance in my case, parang meron po akong pitong brand na dinadala. So I can offer 7. So I have 7 chances na makuha si customer. Di ba? Kung ano yung gamit niya. At yung pito na yon ay kung open for swapping, so kaya ko lahat i-offer yon. So pwedeng, at kunin mo na yung mga prime brand dyan na ino-offer dyan sa area mo. So, na popular sa area mo para hindi na siya makawala pa. Yun, ano? Hindi siya makawala pa. Kunin mo na yan. Mag-multi-brand ka. Okay? So kasi ang ano, ang advantage pagka ikaw naman ay franchise, siyempre, kung ano yung kanilang mga promo na para sa mga exclusive franchisee, pwede lang i-extend sa'yo. In my case, itong disadvantage, halimbawa, yung aking dealer, yung aking distributor, eh, ang kanyang mga promo ay extended lamang sa mga franchisee. So, ako na ano, no, na retailer outlet, sabi na natin dealer ako, pero dealer by category, pero actually retailing outlet po tayo. No, kasi diyan, yan po yung mga dapat pang isaayos later on ng ano, no, ng Department of Energy kasi depending on the size, depending on the numbers of your tanks sa iyong outlet, Eh, yun ang i-apply mo na lang kung alin ang mas advantageous sa iyo, na mas makakapag-offer ka ng much bigger number of tanks. Eh yun, siyempre dealer ka. Where in fact, ang operation mo ay retailer. So, as retailer, kung retailer ka, siyempre, at ito pong mga franchiser na ito, at meron silang promo, for instance, ay lahat ng generic, etc., without any qualification, ay papalitan niya. Yun ay pwedeng i-offer lamang niya yun sa mga franchisee niya lang. Itong si distributor ay pwedeng i-honor lang at i-offer lang din sa mga franchisee lamang. So ikaw na retailer, although ikaw ay meron kang supply agreement, hindi niya ano no, may mga ganong brand ano po no, na supplier na hindi extended itong mga, hindi kasama ito pong mga retailer doon sa promo ng brand. So, yun ang sad thing. No, pero pagdating po sa another advantage, siyempre yung presyo. Halimbawa, bigay halimbawa sa iyo ng isang brand ay let's say, ganoon naman po yan eh. Ako, yan naman, hindi naman na itatago yan. Halimbawa, ang bigay ni brand kay franchisee ay 545 in one cylinder. Ibibigay yan sa outlet kasi <laughs> ibibigay yan sa outlet, let's say 570, something like that, or 620. So, ang laki ng difference, di ba? So, iniisip mo, sayang. Eh, kung yun ay kita ko na yun, at doon na ako magsisimula ng price, eh, mas marami akong makukuha. Correct ka dyan. No? Dahil siyempre, ang after ng ating mga household, mga customer, ay yung mas mababa. Okay? So, pero, ang tanong dyan, una-una, yun nga yun, isa lang yung ino-offer mo of all sizes. Isang brand lang. Ewan ko na lang kung may isang brand dyan na mag-o-offer. Na sige, samahan mo ng ibang mga brand. <laughs> Ibang usapin yun, no? May mga ganong, kaya tapos, ito pa, no? Tawag nito yung pagdating dun sa presyuhan, ikaw ay franchisee, bumili ka ng franchise, franchisee ka. Okay. Yung isa, retailer. Ikaw, ilang ka? Mag-isa ka lang. O, mag-isa ka. Ang kalaban mo, ang daming mga retailer. Ang daming mga, na nagbebenta rin ng the same brand. <laughs> Okay, di ba? Akala mo ba ang household Na-appreciate lang ng household yan siguro ng kapitbahay mo. O kaya naman yung depende sa mga services na kaya mong gawin. Pero kung ako, sabihin mo na lang, eh, just take for instance yung sarili mo. Ikaw ba hahanapin mo pa yung franchise, exclusive franchisee na outlet? O kung alin dyan yung outlet na may bentang the same brand? Di ba? The same brand. Ang importante, legit. Kasi pareho naman kayo legit ang selyo. Pareho naman kayo yung legit ang brand na yan. Diba, hindi natin pinag-uusapan yung illegal. Liban pa nga sa illegal. Oh. Kalaban na ni outlet ang illegal, ikaw kalaban mo rin ang mga legal outlet at kalaban mo rin ang mga illegal. So saan ka? Parehong available yung mga competition. Oh, kapag multi-brand ka, mas mataas ng konti yung presyo mo, ya, pero pwedeng yung customer ay kumuha pa rin sa kanya. Diba? Eh, liban na lang kapag kaya na eh, talagang, alam mo, yung mga customer na talagang, ano, no, tawag nito, eh, ma-wise talaga. Talagang hinahanap nila yung mga mas mura na yan. O, pero pagdating sa emergency case, tabla-tabla tayo. O, ito ang available, ito ang mas mabilis. O, di ba? Pareho lang naman tayo ng mga situation. Ha? Yung rider mo hindi pa dumadating. Eh, yung rider ko nandyan na, pagtawag niya, paano yan? Di ba? O. Ay, kaya sa akin, no, personally, eh, advantage pa rin kapag <laughs> multi-brand. Advantage pa rin pag multi-brand. Opo. Dahil yun nga sabi natin, marami kang i-offer na produkto. Aha. So, sana ay, pero siyempre, hindi ko naman inaano kapag ka feeling mo, mas gusto mo yung isang hindi masakit sa ulo. Kasi dito, marami kang kakontrata eh, sa multi-brand. Maya't maya, nagdadatingan ng mga truck na isusupply sa'yo. <laughs> Oh, ayan. So, <laughs> challenging. Very challenging naman at exciting din po ang business na ito. Kaya sa mga OFW dyan na nagbabalak, eh, but make it sure, sabi ko nga sa inyo, na talagang buo ang loob natin. Dahil wag lang ho tayo nag-iisip na akala natin araw-araw kumikita, no? Lalong-lalo pagka umaabot sa punto na tinatamad ka rin mag-marketing. At saka siyempre, may mga araw din po, dalawa, tatlong araw na hindi kumikita. Hindi katulad po kasi nung araw na masyadong maluwag. Ngayon po, dahil may batas na po na talagang Kumokontrol doon po sa manner na o conduct ng ating business, ay hindi na ho basta-basta. Kung meron man po kayo nakikita dyan, yun po yung mga talagang mulat sapul ay nakaugalian na, mulat sapul ay talagang ang behavior sa pagiging illegal. At hindi nila na na-appreciate yung batas na yan, kakalaban po nila yan. Pero sa atin po na nagsisimula, eh bakit naman ho tayo magsisimula sa panloloko, sa illegal, di ba? Eh sinasabi na na kinakailangan mag-legal. Bakit tayo mag-illegal? Ngayon, marami ka pang kalaban dyan, yung sinasabi nating hybrid, yung mga legal na nagbebenta ng mga illegal na tangke. Yung mga kolorum na tangke. Ito po yung mga unbranded. The mere fact po na ito ay unbranded, walang tatak at napapakargahan, ay illegal po ang kanyang transaksyon. Bawal po yan. Yan po yung mga tinatawag nating hybrid. Yung hindi makawala. Hindi nila makayanan ng kanilang resistensya na totally iwanan ito mga ganitong klase ng tangke na ibenta sa market. Dahil nga marami pa ring market, malaki pa rin ang demand sa market. Kaya ang minamaximize nila, ito hindi na hindi nyo pagandahin natin yung ano, yung kanilang ika nga dahilan kung bakit. Minamaximize nila hanggat ayan, may mga nagkakarga pa rin mga refilling plant. Pero this is a matter of choice, this is a matter of principle. Sa akin, magsisimula na rin lang ako. Eh bakit di ko pa simulan sa pagiging legal? Kung hindi naman kinakailangan, eh, dapat medyo makontento ka kung ano na lang talaga ibibigay niya. Ngayon, doblehin mo, triplehin mo ang iyong effort sa marketing. Dahil ganun lang naman po yan, umiikot lang naman po yung customer na yan. Hindi lang pagtawag niya sa'yo, hindi ka lang makasagot ng isa, dalawang tawag, lilipat na po yan sa iba. O kaya naman, eh, nawalan ka ng stock, lilipat na po yan sa iba. At swerte mo pag bumalik pa sa'yo yan. Ganun po yan eh. Ha? So ayun po ang ating pinaka ano po natin sa mga nagtatanong kung alin daw ba ang mas maganda. It's just my personal opinion, ha? Okay, so maraming salamat po at ayun nga, no, sa wala pang pagtaas. Hindi naman ho nagtaas. Although may announcement na magtataas, wala namang pagtaas so far. Ang LPG ngayon pong June 3 na po tayo. Hindi natin alam sa susunod na araw. Okay? So, marami pa rin tayong mga kasamahan na talagang laging ang kanilang Ay distracted sila sa mga illegal. Ha? I myself, hindi ako nadidistract dyan, ha? Kasi sa sarili ko, eh, mas nauna pa nga sila kaysa sa akin. Hindi ako nadidistract dyan. Ang ano sa akin lang is may katamaran na rin ako minsan. Siyempre, pahiga-higa na lang ako sa shop ko minsan. Kaya pasensya na pagka hindi ho ako madalas nang mag ano sa inyo ng aking mga vlog dahil sabi ko nga sa inyo, hindi naman source ng living ko ito. This is not my source of living, no? Ito katuwa, hindi naman katuwaan, kundi parang ano lang po natin, no? Eh, pinamamahagi lang natin yung ating opinion, ating nalalaman at ang ating mga advice para sa ating mga kasamahang tangkero. Okay. So, isa pang magandang tip po natin para sa mga kasamahan nating tangkero. Ito, sunga-sunganin po itong ating, sabi ko nga sa inyo, hindi ho tayo professional na vlogger. Kung ano lang po yung maisip natin. Pero ito po ay isang napakagandang payo ko po sa inyo, sa lahat ng mga tangkero dyan, para pagsabihan po natin, i-brief po natin, i-orient po natin, bigyan po natin ng mahigpit na instruction yung pong ating mga rider na huwag magsasagawa ng bubble check o leak test o huwag magkakabit ng regulator o huwag magtatanggal ng selyo nang walang representante mula doon po sa customer o kaya sa customer mismo. Hindi yung nagmamadali tayo, basta lang tayo nag-bubble check for our own personal satisfaction. Hindi po. Kinakailangan bago po natin i-bubble check yan, tanggalin ang selyo and everything, bago ikabit ng regulator, make it sure po na nandyan po si customer. Otherwise, masasayang po yung gas natin, pababalikin po tayo, etc. Samantalang kapag ka naipakita natin lahat sa presensya po ng customer o representante ng customer, ang protocol, safety protocol, bago po natin ikabit o ikabit natin o mag-bubble check, ay nandyan sila, eh pwede po natin gamitin yan against them. Ibig sabihin, "O ma'am, sir, nakita nyo naman po, di ba may selyo po yan. Tinanggal ko po sa harapan po ninyo. Selyado po yan ni Regasco. Selyado po yan ni Petron." Ha? O, tapos nagsagawa po tayo ng bubble check. Nakita naman po ninyo, bago natin ikabit yung regulator, binubble check muna natin mismo yung balbula. O, wala naman hong singaw, nakita naman po ninyo. Tsaka natin kinabit yung regulator, binubble check din po natin yung puno, yung pinagkabitan. Pati dun po dun sa may dulo na pinagkabitan para dun po sa gas stove. Ayan. Sa madalit sabi, Bigyan po natin ng istriktong pagtalima itong rider natin na bago po magsagawa ng mga bubble check and installation po ng regulator, wag hong gagawin niya na sila-sila lamang. Wala hong saysay yan na ikaw ay masatisfy mo yung sarili mo na walang leak. Mas mainam po. Kasi ho, may mga customer po na ganyan. Sige, kabit mo na lang dyan. O sige, ganito, ganyan, ganyan na ika. Di ba? O, ayaw magpapasok. O kaya naman, ito yung pakadadala lang doon yung tangke, ayaw ipakabit. O, pero ma'am ha, o, pagka ho may problema, eh, hindi na ho natin na ibig sabihin, winaive nila eh, yung pagkakabit eh. Hindi naman ho tayo nagkabit. Mainam, mas mainam i-offer natin, ma'am, baka pwede na ho namin kami na magkabit para pag may diferensya yung tangke, may diferensya regulator, ma-advise po namin agad kayo. So, ganun po yun. Ano po, mahirap naman ho yun na basta lang hindi tayo magbibigay ng ating safety advice. Okay, so, pero hindi naman po natin pwedeng ipilit yan. Kung ayaw ho talaga nila tayong papasukin, ayaw nilang tayo magkabit, at yung iba, reserva po nila yan. No? So in that case, eh, bigyan po natin ng consideration. Pero yung tao na sinabihan mo, yung customer na sinabihan mo na, eh, di ka pa rin pinapasok, hindi pa rin pinakabit. Ayun po, no? Minsan umaabot din po tayo sa punto na talaga napagsasabihan po natin. Okay? So, isa po yun na isang tip na pwede po nating instill yan, no, sa ating mga rider. Okay, ito po si Ka Turing at marami pong salamat sa lahat po ng ating mga subscribers dyan mula Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga taga Rosario, taga Pangasinan, taga Mindanao. Maraming salamat po. Pasensya na po at tayo po ay, sabi ko nga sa inyo, abalang-abala rin po sa ating operasyon dahil hanggang ngayon, eh, hinihintay pa ho natin na lumabas yung ating permit para dun po sa ating isa na namang outlet na pinatatayo. Well, ganun po talaga, wag po tayong magmamadali. Pagka may mga ganyan tayo nakikitang challenges, eh, it's a challenge para sa atin. Huwag ho tayong mawawalan ng ano na naman, ng loob, ha? Mapanghihinaan ng loob. Magandang gabi po at mabuhay po tayong lahat.